Pero alam mo ang tatanungin nila, sino ba sa mga umiidolo kay Duterte uh, ngayon, no? Lalo na sa mga mahihirap. Sino ba umasenso sa inyo ng panahon ni Duterte?
Wala akong nakita eh.
Sobrang hirap nun.
Ang hirap mabuhay.
Naalala, di ba gutom na gutom pati mga jeepney driver, hindi nila pinapapasada.
O, nanlilimos.
O nanlilimos. Di ba? Eh kanino yun? Eh, samantalang sa ibang bansa, yung public transport hindi nila sinutdown kasi talagang, uh, oo eh, obligado.
Kailangan eh.
Dito talagang kinuha niya. Bakit? Kasi gusto nila magpasok ng mga modern jeep na may patong sila na isang daang libo bawat isang bawat isang unit.
Bawat isang unit.
Talagang lahat may may racket eh.
May negosyo.
May negosyo.
So ganito, Sen. Speaking of bangko, yan lagi yung pinagtatalunan ninyo nung uh, dating presidente.
Oo. Mm-hmm.
Dumating pa nga sa punto na gusto ka ng pokpokin ng microphone sa uh, <laughs> Congress nun eh.
<laughs> Oo, yeah.
Sen eh. Sen, pag naririnig niya yan, allergic na allergic siya.
Mm.
Gigil na gigil siya. Halos uh, talagang uh, the, the former president uh, nag, nag-freak out, di ba? Ngayon, meron na meron ng ano, bagong ombudsman.
Yun.
Kasi yung dating ombudsman si Mark, pina ano niya, pina pinoteksyonan niya yung ano kasi that is Duterte appointee.
Na proteksyonan eh.
Pinoteksyonan niya yung uh, bangko nitong mga Duterte. So ngayon may bagong ombudsman na tayo na si uh, uh, si uh, Ombudsman Crispin uh, Jesus Crispin Remulla.
Mm.
Sen, sa tingin mo ba makakalkal din ba ni uh, Ombudsman Remulla tong uh, questionable na bangko ng mga Duterte?
Oo. Yes, ma makakalkal niya yan kasi may magpa-file ng case eh kay Sara Duterte ukol dun sa confidential funds.
Mm.
So yan, pwedeng gawing predicate crime yan para dun sa pagkuha sa ay, ano, dokumento sa Anti-Money Laundering Council.
Mm.
So makikita nila, basta't magugulantang sila pag nakita nila yan.
So doon nila mapapatunayan na totoo yung mga sinasabi mo tungkol sa bangko.
Totoo yung sinasabi. Oo. Kaya nga sabi ko sa iyo, ilang beses ko hinamon yan. Ando doon pa mismo si si V P Sara sa ano, sa Kongreso.
Mm.
Sabi ko, ayan o, ando dyan si V P Sara oh. Ah, pirma sila kasi joint account eh. Talagang hindi umiimik yan, di ba? Napakasuplada niyan.
Mm.
Pero hindi siya, hindi niya ina-address ang issue na yan. Bakit? Kasi totoo.
Takot siya mapag-usapan.
Alam, alam nila na totoo yung sinasabi ko.
So, so Sen, pag limbawa, mabuksan to ni Remulla, makita sa taong bayan, do you think na ipe-present to ni Ombudsman?
Mm-hmm. Eh, dapat, eh, dadalhin niya na sa, sa korte yan. Pagka sinampa niya sa korte yan, magiging public documents na yun eh.
Mm.
Court documents yun. Di makikita nila kung gaano kakurakot ang pamilyang Duterte.